Guys, ha? Hill Hill Match. All 14 guys, oh. Grabe naman talaga. 9 Gs ang partida. 9 Gs po ang JB Sucal natin. Nandyan. 9 Gs ang partida. Ayan na. Open ball. Titignan natin kung uubusin ni GB. Open ball ha. Open ball guys. Nahulaan pa yung dos, oh. Grabe naman talaga yung dos. Ayan na. Parang kailangan i-perfect yung tres dito guys. Kailangan i-perfect ni GB yung tira sa dos papunta sa tres guys, oh. Ano, ginanon lang. Ano, binagsagan lang. <laughs> Binagsagan lang guys. Ayan ah, isa na ng pocketing na bibitawan. Ano? Grabe naman talaga yung pocketing ng isang batang makulit. Grabe na perfect na yun. Grabe naman talaga yung tira. <laughs> Sabi ni Paco, parang may agod-agod daw. Ayun, pinaputok. Pinaputok ng konti lang. Ayan na. For the win or for the loss. Dalawa lang. Ano? Jimmy Soksok! Ano? Panalo po. Ayan.
Guys, panalo na po si JB Sukal natin, guys.
Panalo po ang Jimmy Sokal. Grabe naman talaga.